Oh, maligaw man at mawala at umikot man sa kawalan, sa bawat kailan, sino't saan, ikaw lamang ang kasagutan. Bawat kanan.
Sino ang papatay niyan? Pakialam mo kasi para kay Beverly.
Paren mo sa akin na yon.
Akin lang siya sa buhay mo.
You want to check?
Natin para kayo si Beverly. Ang gamahin na ang pangarap nito.
Para sa pamilya.
Para sa usapan. Mahalin ko ang kailangan kay Emma at Jason. At ngayon, pakisi ang kailangan ko ay mag-isa ng lahat.
Sa pagkumpas ng iyong kamay,
Uwi na tayo. Bahala ka dyan. Tinahan mo.
Dayon, Procasker.
aking landas ginagabay,
Kasi si Beverly lang pala. Ang kasi, get well soon to be a Beverly.
nag-iisang tiyak sa isang libong duda, silong sa iyak at pagluluksa.
See you!
Kung puso ko ay mamapa, ikaw ang dulo, gitna't simula.
Ito, ang bawat dito sa labas! Ang galing! Namamatay ako kay Beverly.
Nahanap din kita,
Yay! Ang galing! Ang galing pa ka talaga! Galing!
nahanap din kita. Wow, wow, maligaw man at mawala.
Ano bang gagawa? Sino gigising? Ano ba kailangan yung bata ka? Ito sa kanya. Namamatay siya sana ko. Hintayin mo ako! Hintayin mo ako! Wag! Wag mo ino! Ate, wag! Wag! Sino mo? Ah, aray! Ang sakit!
Ano siya kaya? Anak! Sanday na sila! Anak! Ate! Anak! Anak! Ano nangyari? Anak! Ano nangyari? Wag! Wag mo! Na-accident na sila! Na-accident na si... Hmm, Zaki! Ate, pa tayo sa ospital! Dali! Dali na po sa ospital! Dali na! Halika! Anak! Papunta sa ospital! Anak!
Malitaw man at mawala.
Bilisan mo, punta tayo sa ospital! Halika dito! Halika dito! Anak, punta sa aksidente siya sa ospital, dali! Nandito siya sa anak mo. Di na aksidente si Zaki. Napangin patay niyan. Hinahin na ako. Ano kasi yung masa ko? Andito siya pa. Kina. Eh. Anak? Anak? Where is that? Was your hurt? Huh? Andito siya sa ospital? Anak? Naaksidente? <laughs> The cheer of my life. You should do the fathers. Anak, naaksidente siya sa ospital. Nakaniya sa steps ko. Dali na, punta sa ospital. Anak, ginagasa yung ako. Dali na! Dali na! Hey! Ano? Namamatay siya? Huh? Anak? Namamatay siya sa ospital. Anak, hinihintay niyo ako. Namamatay siya sa ospital. Halika! Sure heard it. When I go it. Anak, nandito siya sa ospital. Ano niyo tumigil siya sa akin? Akin. Pwede siya sa ospital. Bakit naman? Andito kayo, nihintay. Andito sa masa.
And die your bad meds are trashing. Attraction. Trashing my cell phone. That your best. You go. You don't have peace. Anak mo ba sa ako? Anak kayo. Anak mo mamatay si Beverly. Nakakay-crush. Gising ako, you. Nandito siya. Si Emma noon. Manood ako ng movies. <laughs> Dito siya nakapanghihingan. Nasaan na ka sa asawa ko? Nasaan yung pera mo? Ha? Ano yung pera mo? Nasaan yung pera mo? Ba't ba ba sinabi mo?
Maligaw man, wala.
Nandito siya sa hospital. You want the baby hurt? Where's that thing? Fuckers. <laughs> Shocking.
Huwag mong salita si Elisa. Tiningnan mo siya. Para sa lahat. Ano pag-isip? Pag-isip. Namamatay siya sa ospital. Kay Zaki. Namamatay siya sa ospital. Anak, natulong siya sa ospital.
Dito siya nga naisip, baby. Namamatay siya.
Sa pagkumpas ng iyong kamay, aking landas ginagabay.
Balik ka dun sa hin. Na aksidente. Pwede nga kasi are throwing trash this Christmas. <laughs> Emma, gumising ka na.
Nag-iisang tiyak sa isang libong duda, silong sa iyak at pagluluksa.
Gumising na si Emma. Gising na. Tayo punta sa ospital mo.
Kung puso ko ay imamapa, ikaw ang dulo, gitna at simula.
Anak, sinabi mo. Para sa lahat eh. Nak! Anong ginagawa mo dyan? Dok, bilisan mo!
Nahanap din kita,
Anak! Namamatay na! Ay! Ako!
nahanap din kita.
Anak, namamatay ako!
Oh, maligaw man at mawala, at umikot man sa kawalan,
Magaling magsayaw. Tignan ko. Ang galing mag-work na ako! Ay, naku!
sa bawat kailan, sino't saan, ikaw lamang ang kasagutan.
Ah! Huh? Love you too.